Akala mo ba lahat ng prutas ay ligtas para sa mga senior? Ingat ka, dahil may ilang prutas na kapag sumobra ang kain ay pwedeng magdulot ng problema sa kalusugan. Sa video na ito, tatalakayan natin ang apat na prutas na dapat iwasan o bawasan ng mga matatanda at bakit mahalaga ang tamang moderation. Unahin natin ang saging. Alam natin na paboritong prutas ito ng marami dahil madaling kainin at nakakatulong sa energy. Pero para sa mga seniors na may kidney problems, ang sobrang potassium mula sa saging ay maaaring maging delikado. Kapag hindi na kayang ilabas ng kidney ang sobrang potassium, pwede itong magdulot ng irregular heartbeat o komplikasyon sa puso. Kaya't kung mahilig ka sa saging at may problema sa kidney, mas mainam na limitahan ang pagkain nito at magpakonsulta muna sa doktor. Pangalawa ay ang ubas. Matamis at punong-puno ng antioxidants, pero mataas din sa natural sugar o fructose. Para sa mga seniors na may diabetes, ang pagkain ng maraming ubas ay mabilis makapagpataas ng blood sugar levels. Kapag hindi nakokontrol ang blood sugar, pwede itong magdulot ng komplikasyon gaya ng pamamanhid ng kamay at paa, problema sa paningin, at dagdag risk sa heart disease. Kaya't kung diabetic ka, iwasan ang sobra-sobrang ubas. Mas mabuti kung konti lang at bahagi ng balanced diet. Pangatlo naman ay ang pakwan. Oo, refreshing ito at mataas sa tubig lalo na ngayong mainit ang panahon. Pero para sa mga may heart failure o kidney issues, ang sobrang tubig mula sa pakwan ay maaaring magdulot ng fluid retention. Ibig sabihin, naiipon ng sobrang tubig sa katawan, kaya lumulobo ang paa, sumisikip ang paghinga, at nagiging mabigat sa pakiramdam. Kaya't bagamat masarap ang pakwan, siguraduhin na hindi ito labis-labis kung may problema ka na sa puso o kidney. At ang pang-apat, ang pinya. Matamis at masarap kainin, lalo na kung malamig, pero mataas ito sa asukal at acid. Para sa mga seniors na may diabetes, dagdag na sugar load na naman ito na maaring magpataas ng blood sugar. At para sa may ulcer o acid reflux, ang pagkain ng pinya ay pwedeng makairita sa tiyan at magdulot ng pananakit. Kaya iwasan ng sobra at kainin lamang kung kaya ng iyong digestive system. Kaya tandaan, hindi lahat ng prutas ay ligtas para sa mga senior. Kahit na natural at masustansyang mga ito, may mga kondisyon tulad ng diabetes, kidney problems, heart disease at ulcer na kailangang isaalang-alang bago kumain ng marami. Ang sikreto? Moderation at tamang gabay mula sa doktor. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo pang matuto ng iba't ibang health tips para sa seniors at sa buong pamilya, huwag kalimutan na i-like, share at subscribe. Follow mo pa para sa dagdag kaalaman sa kalusugan at healthy lifestyle.